Wala naman.
Wala na. Sa kwarto mo ninyo, sa kwarto, tingnan mo. Diyan ka lang, puntahan mo lang, sa isip mo lang. Sa kwarto nyo. May nakita kang lumilipad na maliliit. May kumikinang.
Kanang kuan. Kanang murag silaw lang siya.
Silaw. Makita mo kung sino siya. Puti. Pwede mo siyang hawakan. Guniti siya, guniti. Sige, guniti siya, guniti. Dakpa. Nagunita nimo?
Murag nagunitan ako siya, nanibat akong balahibo.
Nagunita nimo siya?
Murag nagunitan ako siya kay nanimba, maayo akong balahibo tanan.
Relax, relax. Naa siya sa imong kamot? Naa sa imong kamot? Nagunita nimo?
Nambot akong balahibo pagkuan ako nga naa ako'y gunitan.
Nagunita nimo siya? Paminawar ako, paminawar ako. Paminawar ako. Nagunita nimo?
Siguro.
Ha?
Siguro.
Dili nimo makita?
Dili.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Jesus Christ Santo, ipakita mo ang kanyang nahawakan sa ngalan ni Jesus. Sige, nakita mo?
Di na ko makita.
Pero naa kay nagunitan? Wala.
Kanina, pag ingon murag pag ingon nimo ko ang gunitan ako, nanimbaot og mayo akong balahibo tanan lawas.
Pero wala siya eh, wala siya, wala kay nagunitan diya ron. Wala kay nakita sa imong kamot.
Wala. Huwag lang mayo akong lawas tanan.
Ha?
Nanimbaot og mayo akong lawas tanan.
Relax ra, relax ra, relax ra. Sige, buhi ira na, buhi ira. Tanawa, wala kay nakita, lain.